Maligayang pagdating sa pabrika ng mahahalagang langis. Ang iyong maaasahang tagagawa ng langis ng citronella. Ang aming citronella oil ay isang daan porsyento dalisay, na ginawa sa pamamagitan ng pagdistil ng singaw ng mga dahon at mga tangkay ng lemon-scented citronella grass, Cymbopogon citratus. Perpekto para sa aromatherapy, mga repellents ng insekto, skincare, at mga produktong sambahayan. Kilala ito para sa nakakapreskong citrus scent at nakapapawi na mga katangian. Kasama sa mga panukalang kontrol sa kalidad ang pagpapatunay ng komposisyon ng kemikal at pagsuri para sa kadalisayan. Ang lahat ng aming mga produkto ay sertipikado ng U V I S O two two zero zero zero, F A, Halal, Kosher. Bisitahin ang Essential Oils Factory dot com upang galugarin ang aming citronella oil ngayon. Tags. Simbolo ng numero Mahahalagang Oils Factory, simbolo ng numero Citronella Oil Manufacturer, simbolo ng numero Quality Assured.